Naipaisip mo na ba kung paano kayang sirain ng mga offshore gaming operations ang kaluluwa ng isang bansa nang hindi natin namamalayan? Noong ika-29 ng Marso, taong 2025, dinukot si AnsonQue, isang kilalang Filipino-Chinese steel magnate, kasama ang kanyang driver sa Bulacan. Matapos bayaran ang ransom na 210 milyong piso, natagpuan silang kapwa walang buhay noong ika-9 ng Abril sa lalawigan ng Rizal. Isang krimeng yumanig hindi lang sa mundo ng negosyo, kundi pati sa tiwala ng taong bayan sa sistemang dapat sana'y nagpoprotekta sa atin. Pero hindi ito basta simpleng krimen. Isa itong salamin ng mas malalim na suliranin, ang kabulukan na dulot ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Bago pa man payagan ang POGO sa Pilipinas, nagbabala na si Pangulong Xi Jinping ng China kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kanya, pugad ng krimen ang mga POGO, pinagmumulan ng human trafficking, exploitation at mga sindikatong sangkot sa droga at karahasan. Marami sa kanilang mga kababayan, aniya, ang magiging biktima ng pang-aabuso at pagpatay. Ngunit tila mas nangingibabaw sa dating administrasyon ang tukso ng bilyong pisong kita kaysa ang kapakanan ng bansa. Dito ngayon lumilitaw ang tanong, paano naisantabi ni Duterte ang babalang ito? Bakit niya pinayagan ang isang sistemang alam naman niyang mapanganib? Oo, may naidulot na trabaho at buwis ang POGOs. Pero kapalit nito ang pagsulpot ng mga krimeng dati bihira sa bansa, human trafficking, money laundering, prostitution, at oo, pati pagpatay. Ang kaso ni AnsonQue ay hindi isang hiwalay na insidente. Isa itong senyales ng isang sistemang bulok mula sa simula. Tatlong suspect na ang nahuli kaugnay ng kaso. Isa sa kanila, si David Tan Liao, ay sumuko na, habang ang dalawa pa'y naaresto sa Palawan. Kinasuhan sila ng kidnapping for ransom with homicide. Nagpaabot ng pasasalamat ang pamilya kay kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Philippine National Police para sa mabilis na aksyon. Nangako rin ang PNP na ipaglalaban ang hustisya hanggang sa dulo. Ayon kay Ramaldas, isang tagapagsalita at tagapagtanggol ng katotohanan, hindi kailanman sinabi sa taumbayan ang tunay na kapalit. Ipinakita sa kanila ang mga numero, ang mga pangakong kita, ang ngiti ng mga opisyal. Pero walang nagsabi na may dugo ang bawat sentimong kinita.
Walang nagsabi na maaaring maging larangan ng giyera ang mga lansangan natin dahil sa mga dayuhang sindikato. Dagdag pa ni Romualdez, hindi lang ito tungkol kay AnsonQue. Ito ay tungkol sa isang estadong piniling buksan ang pintuan sa panganib, ngumiti habang pumapasok ang kita at tumalikod nang dumating ang kapalit. Panahon na para magising tayo. Kung may isa mang buhay na nawala dahil sa sistemang ito, malinaw na tayo'y nabigo at panahon na para panagutin ang mga dapat managot. Ano na ngayon ang susunod? Magbubulag-bulagan pa ba tayo at mag-aakalang kontrolado ang lahat? O makikinig tayo sa mga babala mula sa loob at labas ng ating bansa? Hindi dapat makalimutan ang pagkamatay ni AnsonQue. Dapat itong magsilbing hudyat. Isang panawagan na piliin ang hustisya kaysa kasakiman at ang bayan kaysa tubo. Ano sa tingin mo? Nilagay ba ni Duterte sa panganib ang seguridad ng bansa? Panahon na bang tuluyang ipagbawal ang POGOs? O may pag-asa pa bang linisin at ayusin ito? Ipaabot ang iyong saloobin. Ikomento ang iyong opinyon. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.